Actually, masarap siyang gamitin pang araw-araw. So right now guys, oops! Mukha ko tayo madilim sa camera. Wait lang. Yan. Yan ang ginagawa ng moonroof guys. Moonroof. Yeah. So right now guys, nandito tayo ngayon sa Tagaytay. And it's a brand new Sunday morning guys. So i-vlog natin tong ano na to. Uh, mag-honest review na naman tayo for this Evoltis car of Subaru. So samahan nyo kami sa review vlog today. So let's go. So, kanina, as you can see, kasama ko sila Judy. We're seven here sa Evoltis. And, yun, seven-seater siya. <laughs> Seven-seater yung, ano, yung car. Maluwag naman, unlike yung mga other brand na, ano eh, actually two, two, tapos three sa likod. So, dalawa sa harap, dalawa sa passenger side kasi naka-captain chair. Tapos, yung nasa likod naman is naka-tatlo. So, four plus three, seven yun. It's a seven-seater sedan, hindi, hindi. It's a seven-seater S U V, guys. Yun, uh, maluwag naman actually. Parang ang ano ko lang sa Subaru is ano, para magkakamukha yung parang Tesla na head unit. So, grabe traffic dito sa ano, sa, oh, may naho ano pala, bangga. Ayun, no? Kaya guys, ingat tayo sa daan. Daming mga kamote. Ayun, no? This is the all-new Evoltis, guys. Powered by two point four turbocharged. Tama ba? <laughs> Nabasa ko lang naman yun, guys. So, so yun. So sabi ko nga sa inyo, hindi tayo ma-technical. Eh, tingin-tingin lang tayo na ano, at least pag ano yung dinadrive natin. Actually, ang gaan ng ano niya, steering. You know, sobrang gaan. Naka-electronic, ano na rin ata ito eh, electronic steering, ano, ano, kaya magaan. Kaya pag nasanay ka sa mga ganitong kotse, ganitong mga S U V, tas babalik ka sa mga Ayoko na magsabi ng brand, pero mabigat, iba talaga yung bigat. So far, para siyang ano, size comparison with the Explorer. Parang gano'n siya kalapad, gano'n siya kahaba. Though parang mas mahaba pa ata to eh. Kasi meron pang trunk sa likod eh. Kasya pa yung mga gamit namin sa likod. Tapos yung safety ano niya, hanggang third row, nasa-sense niya kung may tao. Kailangan naka-seatbelt tayo guys. Pre, safety first. Safety first! So ngayon, pupunta kami sa ano, sa crossing. Magkakape lang siguro. Ito pala, ito usually tinatanong ko pag bumibili tayo ng kotse. Ang Evoltis ba, malakas ang preno? Malakas, di ba? <laughs> Napagano'n silang dalawa. <laughs> Hindi nakita sa video guys, tawa lang. So guys, kung ganito ang mga angle natin, kailangan insert tayo ng magandang music. Instrumental music. Let's go! Personal lang to ah. Personal review lang naman. Maganda siya. Malapad. Kumbaga comfortable naman din na drive. Mal- uh, maganda yung suspension. Magaan ang manubela, hindi ka pagod. Actually, masarap siyang gamitin pang araw-araw. Yan, daily. Actually, daily drive mo tong ano, Evoltis na to. Pasyalan nyo ano guys, Subaru Manila Bay. Maraming ano dyan, maraming pang unit ng Evoltis. Though nalilitan lang sa engine guys. two point four turbo turbo yung ano niya. Dapat sana at least V six man lang sana. Actually, may ano siya eh, may moonroof, naka-captain seat yung likod, safety sense, ang ganda. So sobrang ganda guys. Kung di ka naka-seatbelt, tunog ng tunog. Op! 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 Yan. Tinanggal niya yung seatbelt. Alam ko kung sino ang hindi naka-seatbelt. Tingnan mo. Second row, driver side. Look! Yan! Pasaway! Hindi ko siya alam. Ito, ang dami, ang daming pindutan eh, oh. Oops, sorry, sorry. Keep eyes on the road pala. Sorry, sorry, sorry. So, kailangan nakaganyan ka sa pag nagdadrive ka. Kasi sense ng ano yan, Subaru yan, guys. Ganong ka high-tech to. Brake test natin kasi one, two.
Malakas, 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 malakas. So, i-rate na na naman natin. Rate na naman natin tong ano na to. So, i-rate natin tong car. ten is the highest. Kumbaga, satisfied. Driving experience, eight out of ten. Gas consumption, medyo, I don't know, parang medyo nagagastosan ako. Though, mas magastos yung F J ko dati. Pwede na siguro seven out of ten. Actually, maganda yung space niya eh. Hanggang sa, pwede, umupo ako sa likod, umupo ako sa harap, umupo ako sa pinakalikod. Happy ako. Bibigay natin ng nine out of ten. Mahirap kasi pag ten out of ten, parang higaan na yan, di ba? Approve ba? Approve!